Most wanted person na naharap sa kasong pagpaslang, huli sa manhunt operation sa Pandacan, Maynila, habang dalawang holdaper din ang naaresto sa Sampaloc. Si Bien Manalo sa detalye.
Hindi na nakapalag pa ang miyembro ng L G B T Q I A plus community na ito sa ikinasang entrapment operation ng mga tauhan ng Manila District Anti-Cybercrime Team sa loob ng isang mall sa Maynila. Kinilala ang sospek na si alias Ann Antukin at Sonatahin, twenty-one anyos, na isang estudyante. Nagpanggap umanong tunay na babae si alias Ann Antukin na nakarelasyon ng biktima na isang special child. Ayon sa ina ng biktima, nanghihingi umano ng pera ang sospek sa biktima at kapag hindi nagbigay ay tatakutin na ibabahagi sa kanyang mga kaanak ang mga sensitibong larawan nito. Dagdag pa nito ay natanong magang anak, nakumpiska sa sospek ang pera, cellphone at mga personal na gamit. Sasampahan ng kasong paglabag sa Cybercrime Prevention Act of twenty twelve ang sospek. Wala nang kawala ang lalaking ito sa manhunt operation ng mga tauhan ng Anti-Terrorist Section ng National Capital Region Police Office sa harapan ng isang mall sa Pandacan, Maynila. Kinilala ang sospek na si alias Melvin, forty-eight anyos, isang driver technician at residente ng Makati City. Kabilang si alias Melvin sa listahan ng most wanted person na nahaharap sa kasong pagpatay. Arestado ang dalawang holdaper ng mga nagpapatrolyang pulis ng Manila Police District sa kahabaan ng España Boulevard sa Sampaloc, Maynila. Mas madali namang natukoy ang pagkakakilanlan ng mga sospek ng personal silang ituro ng biktima sa presinto. Nasa kustodiya na ng otoridad ang mga nadakip na sospek para harapin ang kanilang kaso sa hukuman. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.